Yan, so guys, what's up and welcome back to our YouTube channel. So I'm thrilled to have you here. Pero bago ang lahat, ano nga ba yung tatalakayin natin? Ang tatalakayin natin or ang information na ibibigay ko nga po sa inyo ay all about chewing gum. Ayan, we all know naman yung benepisyo ng chewing gum ay para sa maging fresh yung breath natin. Ayan, para pag may kinakausap tayo mga ka-meeting or mga importanteng tao, hindi tayo mag-aamoy, especially pag nagugutom tayo. Pero meron pang isa actually na famous na ginagamitan ng chewing gum pag nagka-cut tayo or nagcha-chop tayo ng onions, pero hindi yun yung mga sinasabi kong mga benepisyo na sasabihin ko sa inyo pamaya-maya. Pero again, mag-comment lang, mag-like and mag-subscribe ka na nga, blah, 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 <laughs> na po kayo. And hit the notification bell bago pa tayo mabulol-bulol. Simulan na natin ang video in 3, 2, 1. So number 1 na benepisyo nga po niya, katulad ng sinabi ko, ay freshens breath nga po. Sabi dito, chewing gum with a minty flavor can help mask bad breath and leave your mouth feeling fresh. So alam na alam na natin yan. Kaya nga kadalasan pag magmi-meeting tayo ng tinitake natin or sinuchew natin para maging mabango yung breath natin. So number 2 na tayo. Number 2 nga po, improves, eto na, sinasabi sa'yo, focus and concentration. Ayan. So di ba? Nakakagulat na meron pa pala mga katulad na ganitong mga, ano ba tawag dito? Benepisyo ang pag-chew ng chewing gum. Sabi nga dito, studies have shown that chewing gum can help improve focus, ayan, attention and cognitive performance. O, di ba? Hindi lang para pampabango ng hininga, kung hindi nakaka-improve nga rin po ng focus to attention and cognitive performance. Sabi pa dito, it may be especially beneficial during tasks that require sustained mental effort. So, I think, habang nag quiz or what, ayan, yung may mga ginagawa kang dapat mag-focus ka, maganda rin na mag-chew daw tayo ng chewing gum if allowed sa inyo. Kasi kung minsan may iba na iirita pag nakikita nila nag-chewing gum. Pero kung pwede naman, maganda pala ang chewing gum na i-chew natin habang may ginagawa tayo mga ganong mga task. So number 3, ayan, is yung reduces stress and anxiety. Grabe, ano, nakakagulat yung benepisyo niya. Ako personally, hindi ko alam. So lately nag-i-stress ako and meron akong anxiety. So mukhang mas maganda nga na bumili tayo ng chewing gum. Pero guys, paalala ko lang, wag naman nating Palagi ang mag-chew ng chewing gum dahil alam naman natin na matamis ang chewing gum and maaaring maapektuhan nga po ang ating health dito. Ayan, pag sobra-sobra na yung pag-intake natin, again, in moderation lang dapat lahat. And alam naman natin nakakasira ng teeth yun. Ayun. Pero sabi nga dito, reduces stress and anxiety. Chewing gum can provide a calming effect and help reduce stress and anxiety levels. It can serve as a distraction and help relieve tension. Ayan. So kung natitense ka rin pala, maganda rin pala ang pag-chew ng chewing gum. So number 4, ayan, ay increases saliva production. Ayan, kung medyo natutuyo ang ating bibig, ayan, maganda rin pala ang tawag dito, ang chewing gum. Ayun. So sabi nga dito, sorry, medyo may parang lumalakad sa mukha ko. Ayan, sabi niya dito, chewing gum stimulates saliva <laughs> production, which can help neutralize acids in the mouth. Daw, reduce plaque buildup, ayan yung sa ngipin nga, and prevent tooth decay. Oh, grabe, prevent tooth decay. Nagulat ako dun ah, prevent tooth decay. So, ibig sabihin, siguro yung hindi matamis masyado na chewing gum. So, ano pala ng plaque yun, yung mga tartar something ganon. And tooth decay. So, yung nabubulok ng ngipin, nakaka-prevent pala to. So, nakakagulat ano. Akala ko talaga, hindi siya nakakakwan siya, nakakakwan ng tooth. Pero ayon nga dito, nakaka-prevent siya ng tooth decay. Siguro kasi yung mga sumisingit sa ano natin, sa ngipin natin, natatanggal kasi niya syempre. Sumasama doon. Alam niyo naman, madikit kasi yun. And number 5, ayan, suppresses appetite. Uy. Sabi dito, chewing gum can help curb, CURB, basta yon. Cravings daw and reduce the desire to snack between meals. It can be a useful tool for weight management. Uy! Akalain mo yun? Nakaka-reduce pala ng kagustuhan natin kumain. Ayan, itong chewing gum. So, siguro kaya tumaba rin ako ng ganito. Hindi ako ganun madalas kumakain ng chewing gum or hindi ako ma-chewing gum na tao. Ayan, pero okay lang naman sa akin. Gusto ko rin naman yun. Kaso nga lang, ayun, hindi ako madalas nagkakaroon ng chewing gum. And number 6, ang sabi nga dito, relieves ear pressure during flights. Ayan, so ako hindi pa ako nakakapag-flight, hindi pa ako nakakasakay sa eroplano. Pero sabi nga dito, pag nagpa-flight ka daw, mainam mag-chewing gum ka. Sabi dito, chewing gum can help equalize the pressure in your ears during take-off and landing. Ayan, yung paglipad at yung pagbaba ng eroplano, nakakatulong po ang chewing gum. So maganda pala magdala tayo ng chewing gum pag nasa eroplano tayo. Ako personally, hindi ko pa siya na-experience. So hindi ko alam kung anong pakiramdam na sumakay sa eroplano. Pero yun na nga, sabi dito, Ayan, which can be officially helpful while flying daw. Ayan, especially kung avatar ka. <laughs> Hindi, joke lang. Uso kasi avatar ngayon. Pero yun na nga, sabi dito, remember, it's important to choose sugar-free gum to avoid any negative effects on dental health. Yun na nga pala yung sinasabi ko. Ayan, so nasa dulo pala yung bawi doon. Ayan, yun yung sinasabi ko nakakasira ng ngipin. So, kailangan pala sugar-free yung gum na ating titake para naman hindi magkaroon ng dental health problem yung ating ngipin. Alam naman natin na meron din naman mga chewing gums na hindi naman ganun katamis or sugar-free. Ayan, yun yung mas mainam. So, yun lang guys. Kung nagustuhan nyo to, mag-comment, mag-like, and mag-subscribe na nga po kayo. Hit na po yung notification bell and i-share nyo na rin po yung video na to para naman mapanood po ng mga loved ones nyo at makatulong din po sa kanila. So kung gusto nyo po yung mga ganitong video, mag-like na kayo, mag-comment na kayo, mag-subscribe na kayo, and yun na lang. Hanggang dito lang. Maraming maraming salamat. God bless. Ingat po kayo palagi. See you again sa another vlog po natin. Bye-bye. Thank you. Uy, nga pala, one day, iba-vlog ko kung ano ba tong suot ko na to. Ayan, super ganda nito and bibigay ko din sa inyo link sa binili to. Yun lang, maraming salamat. God bless.